Pala.
Edit mo na lang.
Dugtong ko na lang.
Ano lang, clay?
Yung tanggal ng fingerprint. Naka-play pa yan?
Oo, naka-play. 3 minutes na. Ilang minutes may nahabol na? 3 minutes din, no? Nahabol, no? No?
Mas maganda mga 10 minutes para
10 minutes.
Yung ads niya ay
Ano, may ads ka na?
Mga tatlo. Tatlo, dalawa.
Yan nga pare siguro sa ano, salamin.
Masabit.
Nawala yung ano, pinaka.
Chat sa akin kaganina yung asawa ni MJ eh. Nanganak na yun eh. Gisingin ko raw asawa niya. Puta.
Dapat kasi matulog siya, di ba?
Hmm.
Pigilan niya yung.
Naglalaro pa rin. Kahit 50 pesos eh. Puta na, naka-cash in pa rin. Babaka sakali pa rin eh. <laughs> Wala na mangyayari doon sa kanya, putang ina.
Yan na guys, ano, nakita natin nga problema kasi tumitigil siya. Bago naman yung ano, battery, bago yung relo. So, sa circuit at sa kamay tayo nag-focus kasi pwedeng sumasayad yung kamay. Salamin na hindi natin nakikita. Kaya pag kayo may sayad guys, magpatingin kayo ah. Ibig sabihin, hindi matino nga ano, bibigay na oras yun pag ano, may sayad, no? Pare na.
Mm. Yun, may sayad yun, oh.
May sayad niyan.
Doon. <laughs>
Diba? Kahit sa tao guys, eh, pag may sayad yung isang tao, ano eh. Wala sa direction yung ano eh. Record ba?
Oo, na-record.
Shout out sa Unisilver. Ba't nito relo mo?
Mm.
Masayad. Okay. May gumagawa na relo dyan sa may palabas. Oh.
Hindi kainin yung ano. Yung nandun na.
Dali lang may ginagawa. Huwag ka muna ano dyan.
Kainin ko na lang ah. Yung nandun sa kanto.
Ay ka doon. Ba't ka magtatanong pa?
Diyan sa ano, yun sa may Dimarara dati. Tabi ng Lugawan.
Oo.
Tagal na yun doon.
Yung ano doon?
May tindahan sa ano sa Oo, tagal na yun doon.
Oo. Tagal na ba yun? Alam mo kung hindi sa akin sinabi nung naglilibot na gumagawa na relo?
Oo. Hindi mo alam.
Hindi ko alam. Sabi niya gano'n, may relo na doon sa may ano ah.
Tagal na yun.
Pagpasok ka na. Kaso ang mahal daw maningil.
Hindi ko pa na, tagal na yun. Nandiyan nga yung gusto mo, eksperimentuhan mo yung isang relo, bags, ayaw na ni Rose. Tanga na bobo yun, ni Unisilver din yun. Ang babae. Ayaw niya na ipagawa eh. Ayun yan. Tuto pa naman bili ko doon.
So yun mga kabags. Pagawa na naman tayo ng content ngayon. So tingin ko nga guys, salamin nun kasi maganda rin pitik niya oh. Masigla na yung pitik nung ano, nung seconds, eh yung dati parang may humahadlang eh sa kanyang ano, pigil na.
Ang pigil.
Maganda, malinaw yung mapapanood nyo yun kasi nandito kami sa labas gumagawa. Yan oh. O pare, okay na. Sure ball na yan. Ano oras yan? Plastic.
<laughs> Ayun oh. 4:30. 40.
Hindi, yam, ano oras yam? Pati cellphone.
Ah, dito na lang sa cellphone. Puta na, 4:46 na pala.
4,
4:46.
4, 45, 46.
Sabi mo lang po. 4:47, sabihin mo na.